Na, kaya kay Jesse Boy. Ay, lalaki ng alon.
Tabi, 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 tabi.
Ayan, alay, alay. Oh. Kaya-kaya niyo na yan, tambak na oh.
Ikat pre, no?
Oh, ila, bala, batak, batak.
Padala na agos eh.
Oh, isa, dalawa, tatlo, up. Oh, isa, dalawa.
Oh! Galing nyo, ano?
Oh, dali.
Ano? Pati ba? Pati ba?
Oh, konti pa.
Oh, so, dalawa.
Oh, oh.
Eh, ay, jay. Ito muna tayo sa kabila. Kaya, kaya, no?
Tingnan natin kung may huli si Kuya Jesse Boy.
Ah, marami. Tambaka lapad.
Ah, meron din mga idol, oh, ayan oh. Ah, ayan na, ito na. Nagagawa na sila sa, ano? Sa... <laughs> Wala na, nagagawa na.
Kayo na, huli sa dagat. Eh, wala pa tayo sa lalaki. Mahina na naman tayo ng
Tambaka, huli.
Kaya lamang sa sarili ko eh, pag babae.
<laughs> Kasi paring Deko. Wala pa kaming nakukuha kahit isa.
Wala pa, ito pa rin, puro pala kami, buhat.
Puro buhat lang kami, wala pa. Buti pa sa tatay, nakadalawa na oh.
Marami. Ano ba, tayo yung ulo ng papa ng papa. Punong-puno.
Puro buhat pala kami. Wala pa rin kami nangyari.
Kalahati ita.
Oh, shout out sa lahat ng kon, taga-dos.
Mahaba yun.
Ayan, mga tatlong gwapings.
Pag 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 ganitong styrofoam.
Mga dalawang piraso lang bagay. Paborito eh, di ka. Ayos na, tatlong piraso. Malaki ng alon eh. Pero pa palang di dumating sila, ano, sila Tokoy. Ay, si Yoyoy. Si Yoyoy pala.
Tabi, tabi kayo, tabi.
Ako nagbuhat ako ng pulin.
Ay, kita ko lahat. Bilong, bilong.
Kita niyo naman daw ito, ang bata.
Yun, naalis na lahat.
Oo.
Salamat.
Ako dyan!
<laughs>
Uy, tingin ako dyan, Kian!
Teka, patagisa lang tayo.
Uy, Kian!
Ha? Ayos na tigisa.
Kian!
Ayos na itong ganito. Isa-isa lang tayo, ha?
Uy!
Tagigisa lang. Salamat.
Ah, dito!
Oh.
Ganyan takbo. Kunin pa. Tingin isa!